Minsan ka lang makahanap ng taong kaya kang tiisin. Minsan ka lang makakahanap ng taong kaya kang ipaglaban kahit pa hindi nagkakaintindihan minsan, kahit na nag-aaway sa maliit na dahilan, huwag mo siyang iwan. Siya ay dapat mong mahalin. Siya ay iyong pahalagahan, huwag hayaang masugatan, tulungan oras na madapa sa daan, huwag hayaang siya'y maglakad sa iyong likuran, iyong gamutin ang tuhod niyang masusugatan, siya ay huwag pagbubuhatan. Huwag hayaang ang puso niya'y masugatan. Sa oras na ikaw ang kailangan, siya ay huwag pabayaan. Huwag hayaang ikaw ang maging dahilan ng kanyang pagluha. Sana ay huwag siyang iiwang mag-isa. Huwag hayaang makulong ng walang kasama. Huwag mong sugatan ang buo niyang puso. Siya ay iyong mahalin ng buo. Siya ay alagaan. Mahalin mo, huwag mong saktan. Habang siya ay nakakakapit pa sa'yo, huwag mong hahayaang siya ay kumalas sa'yo. Kung gaano siya nakakapit sa'yo, sana ay ganun din ang pagkapit mo. Aalalayang hindi matanggal ang kanyang hawak sa'yo, siya ay iyo ring mahalin. Habang ikaw ay ayaw pa niyang iwan, huwag iwan sa dilim. Huwag hayaang siya ay mahulog pa ilalim, siya ay iyong ingatan. Pakiusap, huwag mo siyang sayangin. Ang sabi ng iba'y hindi bagay ang kayo, na hindi siya ang nararapat sa'yo. Sana ay huwag kang makinig sa sinasabi ng iba. Takpan mo ang iyong mga tenga, tignan ang kanyang mga mata, alalahanin ang mga dahilan kung bakit ayaw mo siyang mawala. Langit ka, lupa siya. Kahihiyan lamang ang kanyang dala. Hindi kayo nababagay para sa isa't isa. Kahit paanong sabihin ng iba, siya ay ipaglaban. Huwag isuko ang nararamdaman, sana ay ingatan upang hindi siya mawala. Sana ay ipaglaban mo siya. Huwag hayaang sumama ang kanyang kalooban. Huwag mo sanang maiparamdam na siya ay hindi kailangan. Sana ay hindi mo maipagpalit sa iba dahil siya ay nag-iisa. Kahit napapagod ka na, kung nagsasawa ka na, iyong isipin ang dahilan kung bakit man nakita mo siya. Dahil minsan ka lang makakatagpo ng taong sa'yo ay tunay na magpapasaya. Taong kayang intindihin ang ugali mo, siya ay mahalin ng buong puso at huwag hayaang maging mag-isa. Siya'y alagaan hanggang sa kayong dalawa na ang mawala.